So ito na naman tayo mga kapit lovers. Nakabili na ako ng Simparica. Dahil ang tableta na to ay para sa ten to twenty kilograms mga kapit lovers. So ito para to kay Mikey at saka kay Scout, yung aso kong may skin allergy yan. Ah, nangangati na naman. Ngayong umaga ko to ipainom mga kapit lovers dahil dapat na walang laman ang tiyan nila. So itong tableta nito ay pangtanggal ng kuto. Marami itong mga benefits mga kapit lovers, like ano, kills fleas fast, uh, kuto nga. At ang nakalagay dito kay protects for one month. Pero sa akin, maabot pa nga ito ng ano eh, three months. Dahil di naman sila makalabas, nandito lang naman sila sa loob ng bakuran namin. So umabot pa ng three months or four months. So pinainom ko sila ngayon dahil tag-init na kasi. So nakita ko na may mga kuto na sila.
So itong unahin ko na si Mikey dahil palagi kasi itong mag-stay dito sa labas. Kaya ito ang inuuna ko sa pagpainom ng uh, tablita na Simparica na pang kuto mga kapit lovers. Yan. Tapos na. Next, itong aso ko na si Scout. Aso ko na sakitin na maraming sakit na aso. Kawawa. Kaya inuuna ko siya sa pagpainom ng uh, anti-kuto na tablita mga kapit lovers dahil may nakita kasi akong kuto sa kanya.